Ito na nga guys, hindi porke sinabi na binigyan kami palugit ay magiging kampante na kami. Ngayon, habang sinasabi na ganun nga na binigyan ng palugit, maghahanap-hanap na kami ng malilipatan para habang hinihintay yung magsusukat nitong lupa ay mautik-utik na namin yung mga gamit namin maialis dito para sa pagbabaklas nito, wala na yung iba namin gamit. Kaya maghahanap-hanap kami na mas mura lang na papagtirikan ng bahay. Yan. Hindi muna namin nabaklas yan. Buti kinausap muna namin yung may-ari ng bahay, ay ng lupa. Ngayon, alis ulit kami at bukas may trabaho na naman. Alis na kami na, itay. Alis na po kami. At may abiso naman na pag dumating na yung magsusukat ng lupa, saka yun matatanggal. Hirap mag-isip kung saan makakakuha ng mura-mura na mapapaglipatan ng gamit kasi sa totoo lang ay hindi naman na kami nakapirmi sa bahay. Halos mga gamit lang namin ang nakatira. Kasi sa trabaho na nakatira. Ang inaano namin, makalis sa pamasahe. Pero ayan na nga, biglaan na sinabihan kami na kailangan namin alisin na yun. Yung bahay namin doon. Dahil government property na pala. Kaya sila magsusukat dahil maraming utang ang may-ari ng lupa. Kaya wala kami magagawa. Wala din magagawa yung may-ari ng lupa kasi nga ang dami nilang utang. Kaya yan. Magiging alaala na lang yan sa loob ng 25 years. Diyan kami. Sa totoo lang. 25 years. Oh, 2000 kami napalipat dyan. Kaya 25 years kami dito sa bukid. Kung noon nga sabi ko, aayon din ng panahon, <laughs> hindi na kami maglalakad dito. Kami ay lilipad na. Ngayon, aayon din ng panahon sa amin, makakahanap din kami ng malilipatan ng bahay. Yun lang. Thank you for watching, guys. Pinag-aadya pa rin ni Lord. Nabigyan kami ng chance na wag muna maano yung bahay. Pero hindi pa rin kami kampante. Kailangan pa rin namin makahanap para yun nga yung mga gamit, maalis na namin doon. At dumating man ang point na susukatin na yung lupa at Kami na lang ang magbabaklas para yung mga kahoy, yero, mapakinabangan pa namin. At yung hindi naman na pwedeng mapakinabangan ay siguro ay pakilo na lang <laughs> kahit mura. At least may pakinabang lang.